Happy Sunday sa ating lahat, guys, and today's video, uh, mag-reaction ako o magbibigay ako ng payo sa mga graduating or nag-graduate na at lalong-lalo na sa mga parents, proud parents, guardian, at lalo na sa ating mga estudyakis. So kung bago ka pa lang sa aking channel, bago natin simulan to, ayan, paki-subscribe na, hit the notification bell para updated kayo sa mga videos pa na aking gagawin. So, first of all guys, congratulations sa mga sa lahat ng graduates at sa mga parents. So, um, dito pa lang magsisimula yung um, battle ninyo sa mundo ng schooling. So, hindi ibig sabihin, kapag nag-graduate ka na, hanggang doon na. Kumbaga, um, you are preparing for the next level of your career. So, ayan guys, uh, kagaya ko noon, I will uh, i-apply ko rin or relate sa aking nakaraan bilang isang estudyakis din na pinag-aral o tinulungan ko yung aking sarili para makagraduate. Kasi nga, hindi naman kami kayam, mm, kayamanan or mayaman, I mean. Um, nakapag-aral ako dahil sa tulong ng scholarship. And of course, syempre, sa tulong na rin ng mga mga taong nag-offer para if uh, if I am qualified with the scholarship or not. So I took uh, examination and sa awa naman ng Diyos ay nakapasa. So, pero hindi doon nagwawakas ang aking challenge sa pag-aaral dahil kahit covered na ng scholarship yung halos lahat o kalahati ng aking uh, tuition fee noon, o miscellaneous fee, marami pa rin yung gastusin sa pag-aaral. Hindi ho biro yung mag mag-aral sa private school kahit pa sabihin mong uh, scholar ka, lalo na kung malayo yung eskwelahan. Ayan, at nag-iisa yung magulang mo na nagtataguyod sa'yo. Isa lang, kumbaga, hindi naman high standard or hindi mayaman. Hindi ka galing sa mayamang pamilya, pero hindi yun ang sagabal para maabot mo or yung mga pangarap mo. Ah, matatandaan ko pa nga, may nagsabi nun sa akin. Ah, laman din ako ng pambubuli noon. Kilalang kilala ko pa yung mga taong nambuli sa akin noong simula nagpagkabata ko hanggang sa graduate ako. Ay kahit nga graduate na ako, may naririnig pa rin akong mga gossip. Pero hinayaan ko na sila dahil at the end of the day, ako naman ang bubuhay sa aking sarili at hindi sila. So ito, sa mga graduating o nag-graduate na, uh, at sa mga hindi pa nag-graduate o lumalaban pa lang, ibang may failure, ano, ituloy nyo lang yung huwag kayong susuko. Kung mayroon man kayong mga fail, that is normal. Um, sa susunod na school year, sa susunod na pasukan, o yung pag-igihan nyo pa yung inyong pag-aaral. Dahil hindi naman talaga madali ang pag-aaral. Ano guys, lalo na kung yung iba dyan, May mga working student, ayan guys, na hindi nila masyadong, hindi nakaka-review masyado dahil nga paggaling sa trabaho, sa shift nila, pagod na, ayan, hindi nila masyadong natututukan. Pero it doesn't mean naman na mas focus sila sa work. What I mean is, kaya sila nagtatrabaho para masustentuhan o para makapag-aral sila. At mayroon namang mga todo bigay lahat, lahat ng kailangan nila ay binibigay ng magulang o yung mga taga-supporters nila. Pero sila hindi nila, hindi sila nagfo-focus. Meron din ako kakilala noon guys, ang sabi niya sa akin, kahit daw ang importante makapasa siya, hindi niya kailangan ng mataas na grado, basta makapasa lang siya. Eh sabi ko naman, eh sayang din naman kasi ang taas-taas ng, ng tuition fee mo, tapos satisfied ka na sa pasang-awa lang. Sabi ko, eh, it's okay lang daw sa kanya. Basta ang importante, makapasa siya. Pero para sa akin naman, kung kaya mo naman, taas, uh, at least binibigay na lahat sa'yo, kumpleto ka na. O, isipin mo yung iba, isipin mo ako noon, hindi nga ako makabili ng sarili kong aklat. Nagsisearch ako sa library. Eh ikaw, meron ka ng computer. Eh wala, hindi pa uso ang computer, mga gadget noon. Meron mang mga, mayroon mang mga gadget na, may mga cellphone na, pero yung mga may kaya lang talaga. Eh ako noon, talagang nagtsatsaga ako, nagpupunta sa library para mag-search. Ayan, hindi ako makabili ng aklat, book. Buti na lang, masipag naman ako magsulat. Kinukopya ko na lang sa library. Kasi ang layo-layo pa, ano, kung kulang yung pamasahe ko noon. Kunwari, um, ang pamasahe papunta, kasi ilang sakayan ako noon, isa, dalawa, tatlo. Tatlong sakayan ako noon, dalawang tricycle, ay papunta at saka pabalik. So, ang ginagawa ko, pag kulang yung pamasahe ko noon, dahil wala nga, wala nga pera, ako ngayong nangihira, ako na yung humihiram sa mga kapitbahay, nahihiya na yung nanay ko sa dami ng utang niya. So, ang ginagawa ko, nilalakasan ko yung loob ko. Kunwari, twenty pesos yung binigay niya, eh, syempre, kulang talaga sa pamasahe yan. So, ang ginagawa ko, maaga akong gumigising, yung nilalakad ko na papuntang sakayan ng jeep. So, kung mag-ano ka ng tricycle noon, eh, limang piso. Eh, mababa pa noon ang piso. Pero syempre, mas mahal kung nag-iisa ka. Eh, kulang yung pera ko, twenty pesos lang. Eh, ang layo-layo ng pupuntahan ko. Eh, wala pa akong pang merienda. Ayun guys, so, ng pangkain. So, ang ginagawa ko, nilalakad ko yung kalahati <laughs> ng pupuntahan ko, ano. Uh, sa isang sakayan, lalakarin ko na yan. Ayan, ganun rin. Pag uwi ko, lalakarin ko ulit. Ganun at ganun. At hindi na ako nagmemeryenda noon. Ang ano lang na, ang naalala ko lang noon sa mga barkada ko, eh, naghahati-hati kami sa isang litro na coke noon. Hati-hati kami noon. At saka mura pa yung tinapay. Bibili lang ako ng one point one pesos and twenty-five cents na tinapay noon. Okay na yon. Pinagkakasya ko na, nagkakasya. So, wag mong sabihin na hindi ka nakapag-aral dahil kapos kayo sa pera. Nasa diskarte yan. Magpasalamat nga kayo dahil todo suporta. Yung mga tiyahin nyo, yung parents nyo. Eh ako noon, wala na yung tatay ko. Eh kung magsasaka lang si inang noon, Eh, siyempre, nahihirapan din. Kahit hindi ko kaya noon, kahit hindi ako marunong maglaba. Ayan, pupunta ako sa tiyuhin ko. Sabi ko, Uncle, ako na lang ang maglaba kahit singkwenta lang o isang daan. Pinagkakasya ko na yon, allowance ko one week. So, ganun kahirap. Kaya, sa mga graduating ngayon, at sa mga hindi pa nag-graduate, pag-igihan nyo ang inyong pag-aaral. At sa mga graduate na, huwag niyong kalimutan yung mga taong tumulong sa inyo. Ayan, lalo na yung mga magulang ninyo, yung mga O F W ang parents, hindi nyo alam ang hirap ng mga yan. Para lang matustusan yung pag-aaral nyo. Eh kung ako lang sana noon, o kung mayaman lang sana kami, eh di sana hinigitan ko pa kung ano yung grades ko na natamo noon, mas higit pa sana. Kasi at least nakafocus sana ako. Ano? Pero dahil mahirap kami, hindi lahat yung time ko nasa pag-aaral kasi kay binibigyan ko pa yung time yung kung saan ako kukuha ng pang-allowance ko. O, di ba? At yung kinukuha ko pang, may mga kunting nakukuha akong allowance sa scholarship noon, kaso nagkukulang. Ibinibigay ko pa sa kapatid ko para pamasahe niya papuntang school noon. So, ang lesson dito guys, kung gusto mong magtagumpay sa buhay, magsikap ka. Huwag mong isisi sa iba kung bakit hindi ka nagtagumpay. Kung hindi ka man nagtagumpay sa ngayon, hindi ibig sabihin na huminto ka na. Mag-isip ka ng paraan, ano kaya yung mga mali ko doon para i-improve it, para i-improve mo, tanggalin mo or alisin mo yung mga hindi dapat, baguhin mo yung mga hindi pala dapat na gawin. Hanggang sa makuha mo kung ano yung gusto mong makamit. O, so ganun lang guys, ang importante dito sa buhay, dito sa mundo, hindi lang yung taas ng grado. Okay? Kahit mataas yung grado mo, kung hindi ka naman marunong lumingon sa pinanggalingan o mas may pinag-aralan pa yung walang natapos kaysa sa'yo na edukado, wala rin kwenta yung tinapos mo. Okay? Ang importante dito, ang importante dito, yung i-apply mo pa rin sa tama yung pinag-aralan mo. Hindi mo man na-i-apply sa trabaho. So, example, teacher ka, eh, eh kagaya ko, business ako, business commerce ako. Na-apply ko rin naman noon, pero dahil nga mababa ang sahod sa Pinas at hindi kasya para masuportahan ang aking pamilya, lalo na yung aking nanay, so I decided na mag mangibang bansa. Ayun, ang sinasabi ng iba noon, bakit daw ako hindi ko na-apply yung natapos ko. Na-apply ko rin. At until now, i-apply ko. How? Marketing, budgeting, o, di ba? At ginamit ko rin yung ito ko. Kasi kung mag-stay pa rin ako sa Pinas, nakakarampot lang yung kita, siguro hanggang ngayon, hindi ko pa napaayos yung bahay namin na muntik nang bumagsak noon sa kalumaan. O, di ba?
Kaya, ang aral dito guys, the main reason dito, o the main concept dito ay kung kaya mo, gawin mo. Kung hindi mo man kaya, set aside mo muna, gagawa ka ng ibang paraan, at pwede mo siyang balikan kapag kaya mo na. So, once again guys, good luck and happy graduation sa lahat ng mga graduating, especially sa mga proud parents. So, ayan. Huwag nyo rin kalimutan yung mga magulang nyo na tumulong o nagpaaral sa inyo. Dugot pawis nila ang itinaya para makapag-aral kayo. So, hanggang dito na lang guys. Ayan. Again, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-hit na rin yung notification bell para sa mga videos pa na aking gagawin. So, thank you guys for watching.